Sa ating linya si Luis Surtida, ang pinuno po ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Catanduanes. Popoy?
Sir Luis?
Yes, sir. Good morning po.
Uh, Sir Luis, magandang umaga po sa inyo. Ano, kumusta na kayo dyan sa Catanduanes? Uh, meron po bang, uh, well, uh, nakita nga po namin, ano, malaki ang naging uh, epekto rin sa inyo nitong uh, bagyo talagang uh, uwan. Ano na po ba ang mga update dyan sa mga casualties? Nadagdagan po ba o nabawasan?
Kung meron man. Opo. Go ahead, sir.
Opo.
Mm.
Okay. Uh, as uh, yesterday evening, uh, uh, sa tinawag po kami, uh, isa lang yung naging casualty namin that's uh, coming from uh, the town of Viga. Uh, drowning po ito yung naging casualty namin. Though yung uh, injured namin.
Uh, Sir Luis, medyo... Hello, sir. Hello, sir. Uh, sandali lang po. May problema yung ating linya, no? Paki, uh, uh, atin lang po itong aayusin. Alright. Uh, Sir Luis, pakiklaro lang po. Uh, una, ano ang sitwasyon ngayon dyan? Ngayon ho ba ay mas maganda na ang panahon? At kumusta ang inyo pong sitwasyon generally? Alright, wala pa ho tayong uh, maayos na linya patungo dyan sa Catanduanes. Dahil nga sa balita ho, ano, kahapon, diyan po unang dumaan, bagamat wala pong landfall, ano ho, na record ang PAGASA. At isa po, opo.
May isang casualty, yan ang sabi ni uh, Sir Luis uh, Surtida.
Mm. Alright.
Kaso medyo lumabo na nga yung uh, linya.
Okay, uh, sir, magandang umaga po ulit.
Uh, yes, sir. Magandang umaga po.
Okay, sige po. So far today, ano ho ang sitwasyon dyan ngayon sa inyo pong panahon at ano po ang inyong pinakahuling report sa number of affected families and casualties? Sir, go ahead.
Uh, sir, as of uh, today, medyo maganda ang panahon ngayon. Uh, and then, uh, yesterday, yung nakuha namin affected is around eighty-eight thousand uh, families, uh, individuals so yung affected.
Mm-hmm. Go ahead, sir.
Apo.
Go ahead. Mm.
So, ngayon po, uh, we are trying to, to clear yung uh, circumferential road ng Catanduanes to give uh, way dun sa mga relief operations namin.
Opo. And then, uh, sir, yung pong power supply ninyo, sa buo po bang uh, island province ay uh, wala ng kuryente?
Opo, as uh, uh, as of today, wala pa akong kuryente yung buong probinsya, but hopefully, itong sentro ng uh, yung Virac is uh, sana ma-restore nila within today or uh, tomorrow. Kasi konti lang yung uh, damages ng mga lines. But of course, yung nasa ibang munisipyo, uh, medyo baka matagal na pa po, sir.
Opo. Sir Luis, uh, choppy po tayo, ano, naintindihan namin kasi nga uh, baka may problema din po yung ating telekomunikasyon sa lugar ninyo. Sir Luis, uh, nasaan ka po ngayon mismo as we speak?
Ah, uh, sir, uh, kakauwi ko lang sa bahay, sir. Uh, nandito po ako sa bahay.
Mm.
Mm.
So I'm preparing to go back to the office.
Oo. Nasa Virac ka ba? Nasa Virac?
Yes, sir. Yes, sir. Nasa Virac, Catanduanes.
Okay. Kay, kayo ho ba naka, ano, na, ano naobserbahan ninyo? I, yung bang mga poste ng kuryente nagtumbahan?
Ah, uh, so far, sir, kung yung kung nandito kayo sa Virac, hindi so wala akong masyadong natumbang poste.
Mhm. Mm-hmm. Opo.
Ah, uh, but uh, hindi ko rin ho masabi yung ano kasi as uh, ngayong umaga pa lang ho kami nagpapapunta doon sa iba-ibang munisipyo.
Mm-hmm.
Gawa nung hindi ho kami makadaan kahapon na uh, going there, may mga baha po tayo, may mga landslide.
Mm.
Opo, opo. Sa dami nga po ano, ng mga nagtumbahan din po mga puno. But so far po, yung inyong casualty, ano ang cause of death, sir?
Ah, uh, drowning sa sir na flash flood, nag, na inabot po ito ng flash flood.
Mm-hmm. Opo.
Mm.
Ito hong flash flood na ito, uh, storm surge ho ba pinanggalingan nito? Paano po nangyari?
Ah, uh, ito yung uh, nagkaroon ng lull po, uh, medyo nagkaroon ng lull yung bagyo and then lumabas po siya, bumalik po sa kanyang farm. But doon po inabot po siya ng flash flood.
Mm. Ayan, ah, sir, sa ngayon, ang sabi niyo nga ay nakauwi na kayo. Kumusta na po yung mga binahang mga lugar?
<clears throat>
Nag-subside na rin po ba ang mga tubig o malalim pa rin o impassable pa rin ang ilang mga lugar dyan?
Ah, uh, yung iba sir subsided na, yung iba naman receding na, but as of this morning meron pa rin ho tayong mga lugar na baha pa rin.
Mm-hmm. Ang mga evacuation centers po, lahat naman ng mga area ay safe po at walang uh, inabot doon?
Ah, uh, sir, wala naman ho tayong uh, mga naabot na mag uh, mga ano sa evacuation area. Safe naman po ang mga evacuees natin.
Mm-hmm.
Okay. Yung pong inyong binabanggit na eighty-eight thousand uh, individuals, yan po ay uh, saan ang kanyang konsentrasyon, sir, ng mga apektadong uh, pamilya?
Ah, uh, sir, ito po, ah, uh, hati-hati na po yung eleven municipalities dito. Gawa nung uh, bago pa man dumating yung bagyo, eh, nagpa-preemptive evacuations na tayo.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, dahil sa nalaman natin magkakaroon ng uh, storm surges, nagpalabas po ang aming gobernador ng uh, first evacuation na sa iba ibang munisipyo,
Mm-hmm.
Okay.
Oo.
Opo.
especially yung mga nasa coastal area.
Opo. But so far, sir, sa mga L G Us ba ninyo, established pong komunikasyon?
Ah, so far, sir, ah, ah, dalawang munisipyo lang ho hindi namin nakokontak gabi
Oh, dalawa na lang pong ba...
of the eleven municipalities.
Uh, opo. Ano po ito? Anong mga bayan to, sir?
Ito po yung bayan ng Gigmoto and Caramoran.
Okay, pero sa, lahat po naman ng inyo po bang L G Us, meron na pong sat phone na provision para po sa in case po ng emergency magagamit?
Yes, sir. Yes, sir. Ah, bago dumating yung bagyo, napag-distribute ho kami sa eleven municipalities ng Starlinks.
Okay, at uh, sang, kumusta po ang inyong airport dyan?
Ah, ngayon, sir, ah, yung effort natin okay naman po. Wala naman ho siyang gaano sira.
Okay, at sa ngayon po, ang inyong telekomunikasyon, meron ho ba signal ng Globe at Smart?
Sa, yung dito sa Virac, sir, wala naman hong ano, meron na lang Globe and Smart.
Mm-hmm.
But on the other municipalities, nag-down ho ang telcos natin.
Okay, at uh, kumusta po ang internet service?
Ah, so far, sir, ito yung magandang ano ngayon kasi yung uh, internet service natin dito sa uh, sentro ng uh, sa Virac, eh, hindi ho nag-down.
Okay, that's very good to good to know. Uh, sir, sa, sa ngayon po, nandiyan ba si Governor?
Ah, yes, sir. Uh, dito po si Governor.
Alright, sige. So, uh, mamaya po, anong ating aasahan na gagawin po ninyo para po dito? Uh, do you have the enough equipment para po sa clearing ng mga debris sa kalsada?
Ah, yun ang inaano namin, sir, kasi as of four A M nagpa-deploy na po ang D P W H ng kanyang equipment and uh, pati na rin ho yung provincial equipment pool going dun sa iba-ibang bayan uh, para ma-clear ho yung daan in way dun sa aming disaster relief response.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo. Sige po. So, mm.
Apo, uh, yes, sir.
Ga. Muli ho kaming tatawag ano po, sir, Sir Luis, para po sa update ninyo na may bibigay po sa aming programa para lang po sa kaalaman ng ating mga kababayan, lalo na ho sa mga taga-Catanduanes na hindi ho nandiyan sa probinsya at naghihintay po ng, ng mga uh, balita. Salamat po, Sir Luis.
Salamat din po, sir. Good morning.
Salamat na marami.
True F M Special Coverage.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.